Hello, good morning uh, mga idol, no, for today's videos mga idol, no. So kasama po natin yung anak natin mga idol, napapasyal po tayo dito sa uh, Sky Camp mga idol. Uh, matatagpuan po ito sa uh, Purok fifteen, no, mga idol, Purok fifteen na uh, Mabuhay, uh, General Santos City po mga idol, no. So yun po yung ano natin, yung uh, kasama natin yung anak natin mga idol, no. Uh, bumaba na siya doon sa uh, overview. So makikita natin yung parang chocolate hills dito mga idol, no. Super ganda talaga mga idol, nakaka-amaze, no. Ah, parang naka-aircon ka dito mga idol, sobrang lamig. Sobrang lamig ng paligid mga idol, no.
Ito makita itong dalan ngayon na.
So around uh, uh, three, uh, three P M uh, ito mga idol, pero yung uh, dampi ng hangin mga idol, no.